Ano gagawin natin, Monique?
Hi!
Hello guys. Yan. Yan po si Jepan, gagala kami sa ano. Parinig mo natin yung kita.
Ay, ano, nagalit si Nanapot sa inyo. Nagagalit si Nanapot ba?
Nene.
Uy, Nana, ah, ah, So we are here now in Vista Cinemas, Vista Mall, Somo. So let's go. Yan yung ano. Oh, madaming tao, no? Bababa na muna kami ni Nanapot. Sol! Mga kabalat, ako po ay uh, uh, umano na naman. Nakagala na naman. Nandito po ako sa Soma. Kasama ko na naman ang mga ulagers ko, mga pinsan. Mapabundok man o mapasiti, talagang galang-gala ako. Sinusulit ba? Kaya ang mga kasama ko. Ang ganda dito. Maganda, Jenny. Ang ganda mo, Jenny. <laughs> Outfit check. <laughs> Oh. So may mga pag-games, may ano din pala dito. Ang tawag dyan? Yeah, may mga golf. Archery. Tapos may live band dun sa ano. Pwede rin pala ditong ano, magdala ng aso. So, oh. Hirap-hirap.
Ganda, may pangmatanda din. Ay, may pambata din, oh. Gusto rin ni Nana mag-basketball. Nana! Oy, oy, talaga.
May kalaro siya eh.
Ay, may kay... <laughs> Ma, ano, <laughs> uy, nagagalit.
Taray eh. Taray eh.
Uy, uy, uy. <laughs> Ala, Nana, ah.
Ang dami aso dito. Kaya dinala ko siya.
Nana, alalahanin mo. Malaki sa'yo yun. Uy, uy. Hindi, hindi naman siya nagagalit, oh.
Malaki pa man din yun.
Paya-paya pa yung buntot niya.
Hindi siya nagagalit. Gusto niya maglaro.
Oo nga. Gusto niya maglaro. Eh, parang ayaw naman niya. Supla dito naman yung ano niya.
Kanina ka inahabol ka ano.
Family na. Oo. <laughs> Ayan. Sige. Eh, <laughs> ano, mamit? Baka kagatin yan, mamit, ha? Uy, uy. Uy, ah. <laughs> Ala. Ala.
Baby pa yan, Marky!
<laughs>
Halika na, halika na. Tatapang yung kanila.
Ay, ang cute. Uy! Uy!
Nakahanap din ng friend. Kanina pa siya naghahanap.
Mm. <laughs> Mas maliit ka, Nana. <laughs> Uy, uy. Sige.
Takot din naman siya, oh.
Ay.
Malaki pa naman eh.
Ang cute.
Natakot din naman siya.
Bye.
Ayun na lang, Nana!
<laughs> Uy, wag yun. Ang laki. Grabe siya. Bye po.
Bye po!
Bye-bye po.
Oh, di ba nakikipaglaro na?
Bye-bye. Uy.
Nana!
<laughs> Ala, enjoy niya. La, la, la.
Wala.
<laughs> Playful talaga to si Nana.
Oo, okay po.
Uy. <laughs>
Uy, aalis na sila, Nana.
Bye. Bye-bye po.
Bye-bye po. Alis na kami. Bye-bye. Oh, alis na siya.
Bye-bye.
<laughs> Bumabalik talaga siya eh.
<laughs> Uy, uy, uy.
Yung pet owners kasi hindi pinapa-communicate yung aso nila.
Oh.
Uh, oo nga po. Ayaw nilang ginagawa.
Kami ni Nana. Uy, si Mamit walang upuan. Wala na upuan, Mami.
Sama mo si Nana niya.
Tara. So, bibili po kami ng bigas. <laughs> Saan tayo bibili? Oh, maraming tao dito pero nakaka-relax, no? Kung gusto mo katahimikan doon sa kabila. Pero pag gusto mo ng mga ganito, ay, ang galing naman ng mga kumakanta.
Galing ng babae kumanta.
Mamet.
Layo mo Nera?
Mag-video yan.
Nera?
Oh.
Ganda naman ng mga... Oh. Iba-iba nga. Ah, two thirty. Oh. Lakad mo na na. Dini okay ka lang? <laughs> Ay, sorry. Potato corner.
Wala na.
Oh, ubos na ang potato corner. Masarap yan eh. Ah? Ah, taiyaki pala, sorry. Ano sabi ko, takoyaki? Taiyaki.
Hindi pa.
Oh. Matamis yan eh.
Sarap yan.
Oh, smoking balls. Ah, pag sinubo mo ano?
Umusok yung...
Uusok. Bakit mainit?
Hindi, malamig.
Ah.
Ganda naman ng presyo.
Ay, yung sinasabi mo.
Ganda naman yung presyo.
one fifty per cup.
Makikita yung kabila.
Saan?
Mango.
Nanapot? <laughs> Ano bibili mo? Oh.
Ah, dito na lang.
Ang cute.
Up na. Nakalagay po, sorry, masungit ako.
Oh.
Do not pet.
<laughs> Totoo ba?
Sungit siya yun.
Totoo bang masungit ka? <laughs> Hi!
Sai, Coco, come here na.
Wait.
Yes po, pili lang po.
Nakalagay sa kanya, sorry, masungit ako. Totoo ba?
Hindi, mabait yan. Sorry na agad.
Mabait nga.
Yung isa po yung mabait.
Do not pet.
Ayun ba yun? Oo. Mataba. Hindi lang po ngayon kasama kasi may monthly period, ay may period po siya. Be nice, Coco, be nice sa friend yan.
Oh, be nice daw, Coco. Oh.
Uy, ka naman, takot naman siya.
Be nice to your friend, new friend, okay? This is your new friend. <laughs> Si Nana pala. <laughs> Coco, hi!
Yan po, sungit niya.
<laughs> Oh.
Ka na, halika na. Sorry, Masong. Mag-sorry ka na lang.
Oh. So, Buy ka daw ni mami mo ng ano, damit. Nyo, ano, Nana. Nana. Maganda yung pangkikay. Yung uno, di ba? Ay, bagay na bagay yan kay Nana. Parang gusto ko yan.
Ano kasi te?
<laughs> Colorful.
Ikaw, gusto mo magsuot?
Oo, pwede rin.
Kasi pag, ma'am, pwede mo sukat sa kanya, ma'am. Baka hirap, ah. Yun nga eh, kaya siya, kaya siya dinala ko. Nana.
Nana, come here.
Nana, tawag ka, Nana. Nana.
<laughs> Mongolo niya ito.
Taray naman.
Uy, taray.
Ayan.
Uy, taray naman.
Taray naman yan.
Taray naman. <laughs> Nana, may bago kang dress.
Sa baba niya dito. Yes, yan, ma'am. Pag ganito po, pag ganito. Ayan, ha? Nana. Barin mo nga muna, tita niya. Hindi, hawakan mo. Hawakan mo. Takbuhin pa naman.
Mamet, pag tumakbo yan, tas may, may ibang, may ibang ganyan, ma, maano mo pa rin siya.
Ay, hawakan mo na. Oo. Takot naman ata to.
Talaga ba?
Pag tinawag ko to, dali to.
Wow, bagay naman kay Nana. Ang tanong kung sanay siya sa ganyan. Ay, bagay naman kay Nana.
May damit siya, kaya sanay siya. Ngangat-ngatin niya yan eh, no?
<laughs> Ay, ang cute! Princess na princess ang dating mo dyan, Nana. Kaso may garapata ka, Nana.
Oh, mommy, ah.
<laughs> Uy, tumayway naman.
Hawakan mo muna, Tita Jenny.
Nana. Why you're so, so kikay?
Hawakan mo, Tita Jenny. Kasura ka namang.
<laughs> Hindi, kagatin mo dyan.
<laughs> Ate, ikaw na. Ikaw na naging aso di.
Kita mo.
Kakaibang aso itong nasa harapan mo. Hawakan mo daw. Ay, baba mo nga.
Wow, cute naman ni Nana, uy. Uy, ang cute naman. Bagay na bagay naman kay Nana po.
<laughs> Ang cute.
Ay, ang cute.
<laughs>
Bagay. For sale dog. Yan, ibenta.
Tariray ka.
Baka magkaroon ka na ng love life, Nana. Unahan mo pa ako, ha?
<laughs>
Nana. <laughs> Uy, yung bagay kay Nana yun, oh. Uy, ang cute.
Uy, ang laki nun! <laughs>
Hala, anong aso yun, mami?
Oh, nakatingin si Nana.
Hala, para naman siyang tamad ng ano. Ah, tamad na siya maglakad, oo, balo ko. <laughs> Hala, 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 nagagalit. Hala, hala.
Ang cute. Magkano to?
Ayan po ay one fifty na lang. May original price lang, ma'am, seven ninety-nine po siya.
Oh, talaga.
Pull out po from FedEx.
Hawakan mo daw.
Wow.
Bibili ko siya tali eh.
Sa malaki, ma'am, nako, mali limited na. Ito po, oh, ma'am.
Wow!
Wow, bagay kay Nana.
Lahat po yan.
Nana, bagay ba sa'yo, Nana? Komportable ka ba, Nana?
Ay! Ano na naman yan?
So mga kabalat, dumayo lang po talaga sila ng paglalaro, oh. So ang, ang binili po namin ay eto. Yun. Oh, masarap naman. Um, excuse me. Tapos, eto pa. Yan po. Oh. Bale, dalawang pizza. And then, tigi-isa kami nitong ano tawag dito? Scramble. Alam niyo ba ang mamahal dito ng ano, ng bilihin? Scramble na scramble lang mahal na. Ayan. O, diba? Sino ba yung ingay-ingay niyan?
Kasi hindi mo pinapasabog.
Tapos meron din kaming binili, si Mami ang bumili nito. Meron din kaming biniling yun. Ito masarap to. Nachos. Anong tawag dito? Tama. Yun. Di ba masarap? Di ba? Ayan o. Ayan o. Hayaan lang natin silang mag-games sa mag-games. Kami ang uubos nito lahat. So mga kabalat, kami po ay kakain na dahil kami po ay nagugutom na sa aming paggagala dito sa may Vista Mall, um, SOMO. Ayan. Ayan na po ang aking mga kasama. Nauna na po kumain. At yung dalawa po, busog na po sa K M L. Ayan, ayan silang dalawa. So kami lang ni Mami Tan kakain at saka si Tita Ginny. Tita Ginny, ano,
Yung maganda.
Mauna ka, ano ah.
ah, kamusta ang experience mo pagpunta ng Manila?
Taktik, tumakbo pa pabalik.
Natutuwa ka ba't nakapasama ka?
Oo.
Oo. <laughs>
Hindi ako natutuwa kasi walang araw na hindi ako gumala.
Bahala ka dyan, kami kakain muna.
<laughs>
So yun mga kabalat, kakain na muna daw kami. Shout out, shout out sa ating lahat. Salamat sa, sa inyong uh, pagtunganga. Jeff, Jeff, Jeff and Mona Lisa Dira. Maraming salamat sa inyong ano. At bilang pagtugon at uh, bilang pasasalamat, kayo ay inaanyayahan namin sa aming uh, lugar kung saan tayo ay maninima. <laughs> Ayan, Jeff, Jeff, ha? Yun ang aming ano, bilang bayad, pambayad sa inyo tayo maninima doon. Hani?
Ah, bala ka.
Tapos ay tayo mamamako nang tayo may makain doon.
Oh, sige.
Ano to?
O sige, pampatawa mo yan.
Ayan. So, ayan guys. Ang sarap ng aming kakain yung nachos. Uy, libo pa konti-konti lang naman.
Tikman mo.
Kunwari social tayo. Ano ba yan? So, let's eat.
Tikman mo ito yung ano, ang sarap.
We?
Ang sarap, tikman mo.
I like, oh, hindi.
Ano ba yan?
Maalat-alat yan. Alam ko yan. Tapos medyo ano.
Nakakakilig nga eh.
Eto. Ay, hindi ko marunong nito. Ano ba tawag dito? Sa maitim na to.
Pasas.
Hindi.
Hindi, hindi siya pasas.
Hindi. Yung maitim na yan.
Pero ano?
Mm.
Nalin yan.
Bangaw ka, hindi. Ah.
Ah, alam ko na. Hanggang liig.
Ano nga ba yun?
Hmm, wallet ko. Lagyan mo dito yung ano, mga nachos mo kaya.
So, let's eat. Alam mo talaga, sabi ko,
Magantay lang ka muna namin.
<laughs> Ba't sila dito?
sabi ko talaga magda-diet na ako, pero parang feeling ko, left, next next year na lang.
Ako.
So, let's eat.
Bigyan ko yan.
Si Nana, kawawa naman. So let's eat guys. Kain tayo. Mmm. Dapat pala mamit kayo sa Hawaiian, no? Mm. Sarap.
Kaya pala tayo bukas.
Ano oras kayo bukas uuwi?
Nakadaan lang ako sa dinaanan mo eh.
Ha?
Hindi na yun, pagpabalik. Hindi na yun ano.
Wow.
Hindi ka dati mo. Labas mo.